So guys, nag-grocery naman tayo ngayon dito sa Nesto. Nandito na kami sa parking. Medyo konti lang naman yung ano namin. Nag-grocery namin, yung mga kailangan lang talaga. So dito kami sa parking ngayon. Pauwi na tayo at tapos na tayong mamili. So dun yung grocery. Dun sa ibaba na yun. Ayan. Ito yung parking nila. Mas maluwang. Ito yung dating, ayan, ng Nesto. Diyan. Papasok ka dyan. Ayan siya. Hanggang itaas yan. So, hindi ko na pinakita. Ito yung dating malaking parkingan. Tapat ng Pinoy Supermarket. Kung dati nag-abroad kayo at nadatnan nyo yung malakas pa yung Pinoy Supermarket. Ito yung na puro parkingan noon dati. Tapos, ito yung labas. So, ipapakita ko sa inyo yung dating Pinoy Supermarket. Ayan, dito yan. Ito, bago na tong Pinas, no, de? Ayan, bago na yung Pinas na yan. Eh. Malaki na ring supermarket yan. Pinas Supermarket naman siya. So, ito yung dating ano, ito yung daan. Yan yung makikita natin, yung kulay yellow na yan. Yan yung dating Pinoy Supermarket. Ngayon, medyo wala nang masyadong pumapasok dyan. Mga Pinoy din <laughs> na lang pumapasok yung <clears throat> kalimitan. Kain ng lugaw, o kaya yung mga ano. Diyan din kami kumakain minsan. Ayun ang naging katapat niya na dating malaking parkingan. Ngayon ay malaking building na. So, ito yung Pinoy Supermarket. Ayan, oh. Sa mga dating nag-abroad. Ayan na ngayon ang Pinoy Supermarket. Ayan siya. <laughs> Halos wala na siyang ano, halos wala na siyang ano, halos wala nang pumapasok oh. Dati ito, pagka namili ka dito, punong-puno. Ayan yung bakery, Pinoy Bake Shop. So, wala na rin masyadong pumapasok ngayon dyan. Tapos, ayun, ito yung restaurant dati. Ito, katabi niya yung Sultan Thai Filipino. Dating Mekeni ba yan? <laughs> Ano yun? Itong Mekeni na to.
Malaos ko po.
Malaos ko po. Dating ano siya. Ngayon, wala din. Wala din masyado. Halos pumunta na sila dito sa may ano. Yan yung Villaggio.
Villaggio.
Ito yung dating supermarket na.
Villaggio.
So, ito yon laging palabas. So, pag galing kang Pinoy Supermarket, dito kami dumadaan palagi. Wala pa rin namang nabago dito. Yan. So, pauwi na tayo. So, medyo traffic.
So, yan. Dito, madalas ang traffic. Madalas ang traffic na ngayon. Medyo madilim na yung aking pes. <laughs> So, pauwi na kami. Ng metro. Makikita nyo na yun. So, yan. Hindi pa naman traffic ngayon. Kanina, traffic dun sa kabila na yun. Yan ang traffic.
Video.
Pagod sa traffic.
Saan?
Grabe ang traffic dito kapag ka sweldo. Kasi maraming mga namimili. Lalo mga Pinoy. Yun, ang papasok dun sa ano, dun sa Batha. Yan, yung way na yun. Mapapansin mo pag wala ng pera mo. <laughs> Hindi puno ang ano, hindi puno yung mga supermarket. Kapag sa sweldo na, makikita mo yun, siksikan na. So ngayon, daming sale sa Nesto. May buy one take one, no? Tapos,
Yung mantika,
oh, yun yung nabili namin mantika. Ay, ang dilim ko. Hindi nyo na ako makita.
2 liter, 1.5 na.
Magkano yung mantika? Buy one take one?
1.5 liters yata yun.
1.5 liters, 10 riyals.
10 riyals ang dalawa.
Oh, yun.
Buy one take.
Naka-sale siya. Tapos yung carrots din, ang dami. Magkano? 3 riyals lang, no?
3, 3, 365.
365 riyals yung ano,
Siguro mga ano yun. Isang kilo na rin siguro.
1 kilong carrots na yon. So, yun. Ay, mamaya na lang at tayo'y madilim at hindi nyo ako makita. <laughs> Nung una kami dito, 2011 hanggang 2014, wala pang tax, no? Wala pang tax noon. Tapos ang gasolina noon, magkano lang din yung gasolina natin sa full tank noon?
15.
Oh, so, 15 riyals, may full tank na yung sasakyan mo.
15 riyal. SUV na yun.
<laughs> Ngayon, pag full tank, 100 riyals.
Oh, sa sedan. Sa sedan lang.
Sedan dito.
Ito, sedan to.
Oh, yun, 100 riyals.
Maliit na sasakyan.
So, ang bilis ng pagtaas ng ano nila. Tapos ang VAT nun, 15%, no?
Noon, yung ano, hindi.
Hindi, ngayon, 15%.
Ngayon, 15. Dati, nagsimula sa 2. Tapos naging 5.
2%. Oh.
Tapos ngayon, 15.
Biglang tumaas na, no? So, medyo hindi na siya katulad dati. Dati pagka bumili ka rin ng mga appliances, mga gadgets, walang VAT, walang ano. Kaya nga sabi nila nun pagka nandito ka, mas mainam bumili ng mga gadgets mo. Yun, naramdam mo na rin ang pagtaas ng mga bilihin dito. Yeah.
Dati pag nag-grocery ka, ang dami mo nang mabibili. Ay, tingnan mo yun. Yan. Ngayon, titignan mo pa kung magkano yung price niya. <laughs> Mga biscuit nun, magkano lang yun. Yun yung nabili kong biscuit, 2 riyals. Yan. Yan ang buhay ngayon dito sa Saudi.